Hindi lang naman itong si Attorney Kaufman ang naglalagay sa mga D D S or mga Duterte fanatics para maniwala pa rin na si Digong ay makakabalik ng Pilipinas. Hindi lang yan eh. Ang, ang nangyayari nga sa tingin ko, etong si Kaufman ay biktima rin ng fake news ni na Harry Roque, ni na Maharlika at ng iba pang nasa paligid ni Digong. Ang sabi kasi ni former Senator Antonio Trillanes, ito daw na si Attorney Kaufman ay pinapaasa lang ang mga Duterte fanatics. Pwede rin sabihin ganon. Pero mas uh, uh, iisipin ng taong bayan na ang ginagawa ng isang Kaufman, ng isang legal counsel ni Digong, ay nagtatrabaho lang. Mm. At um, yun nga, pasasa daw ito sa sinisweldo or sinasahod kada buwan na halos one hundred fifty million uh, pesos. O, saan daw kaya kumukuha ang mga Duterte ng ipinapasahod niya or um, binabayad niya sa kanyang mga attorney, sa kanyang mga legal, legal team or sa kanyang legal team? Yan ang nangyayari eh. Yan ang katanungan ng mga kababayan natin. <laughs> Di ba? Pero sa puntong ito, mas tayo pa rin ay naniniwala sa mga katulad ni Antonio Trillanes. O, you see, naaresto si Digong. Medyo sumala lang ng konti kasi medyo na-delay yung pag-aresto kay Digong. Pero totoo eh, at nangyari ha-, ang nangyari ang lahat ng ito. At bago yan, syempre, matagal na na sinasabi na ano, si, si Senate, uh, dating Senador Antonio Trillanes na maaaresto si Digong. At yung sinasabi nila ngayon na susunod na nga arestuhin ang ilan pa katulad ni Bato de la Rosa at Sara Duterte, kasama na rin si Bong Go, mukhang mangyayari rin yon. <laughs>